Hi guys! Good day! Ayan, maulan na hapon na naman. Time check, it's already 12 o'clock po ng tanghali. Pero ayan po yung araw natin ngayon. It's a rainy day and it's cloudy day. Umuulan na po talaga guys. Guys, pasensya po kayo dito sa ating camera for today kasi ito po yung sinasabi ko sa aking fast vlogs na camera ng re-real talk. <laughs> Nang re-real talk po siya guys. Yes, and for today's video,
Caught up in nothing, wasting your time, ain't chasing stars. You live in the moment, carried away from who you are. 'Cause you're lost in illusions, dreams and confusion. Oh yeah, you keep falling faster.
Alright. Ayan, akala ko yung video natin kanina is may sounds na. Ako salita, guys, naka ano pala siya, time lapse, yung medyo times 2 na pas, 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 pas gamay. Oh my God, back to <laughs> basic, back to zero tayo sa ating video for today. Alright, so I wish guys and I hope, oh, yeah. <laughs> I wish and I hope na unta dili delay ang atong pagstorya dira sa video. So hey everyone, once again, this is me, Ate Mutya Baliling. Guys, and for today's video, ayan, napapa-back into basic tayo guys. Nagsisimula na sana akong mag-vlog kanina. Kaso I found out na yung video ko pala sa open cam is wala palang voice kasi naka times 2 laps. Ah! Time lapse, <laughs> pero naka times 2 po siya guys. And yes, back to basic po tayo. Nakikita nyo ba ako dyan? Hindi ko alam kung paano guys kasi yung camera natin. Ito po yung nangre-real talk na sabi ko sa inyo in our past vlogs na ito yung camera na nangre-real talk, si open camera. <laughs> Why yun po yung gamit natin na camera? Dahil doon po mas nagwo-work po ang ating Boya wireless microphone, which is gamit ko po siya ngayon. Guys, and sana po is Clear po ang ating video kasi nga wala nang hindi natin maririnig yung mga ingay sa paligid. Ayan guys, hindi ko na patatagalin pa. Hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like na din po ang ating video. Para sa gustong matuto ng ano nga ba ma-maintain ang braided or braided ng braiding ng ating mga money tree. Well guys, watch this video fully. Ayan, sana po is hindi po kayo mag-skip ng ads, please. Sisimulan na natin to now na. Okay, so nandito po yung aking money tree. As you can see, kahit ko na po siya, medyo mataas pa nga siya sa akin. Yung money tree na ito guys is meron po siyang stem na 7 stem. Ito ay nakalagay doon sa labas kasi gusto ko talagang makakuha siya ng enough light. And to the point na nakita ko doon sa labas na medyo hindi ko nga palaging nadidiligan doon, palaging nagda-dry yung kaniyang soil. So, pinasok ko dito sa loob and para masali natin talaga sa ating mga dilig-dilig. Although, eto si money tree guys ha, para sa mga nag-aalaga ng mga money tree, ating mga viewers dyan na talagang nag-subscribe sa aking YouTube channel, it's because of the money tree, how to care money tree. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyo. Again, dapat po diligan natin ang ating money tree for only once a week lang po talaga. Yun po yung maipapayo ko sa inyo guys dahil bakit nga no? Ayan, kasi po, yun po yung pinaka-safe na hindi po magro-root rot yung ating ilalim ng puno ng ating mga money tree. And also guys, it depends po sa soil. To be safe, para safe po talaga, baon nyo na lang po yung kamay ninyo hanggang dito. Tignan nyo po kung may mga lupa pa ba na didikit sa mga kamay nyo pagbaon doon sa ating pot. Pag may lupa pa po na didikit, it was the indicator or yun po yung sinasabi nila na hindi pa po muna siyang diligan. Pero pag sa kamay mo doon sa ating soil, medyo wala na. So that was the sign na pwede na po natin siyang diligan. And guys, para sa ating mga money tree, ano ba ang ginagamit nyong soil sa inyong money tree? Comment down below in our comment box section. For me guys, much better po sa akin si garden soil. Aside kasi sa ano na, parang hindi na tayo makakabili pa ng soil, si garden soil is nasa garden lang po natin siya makikita guys. When I say garden soil guys, yun po talagang nasa garden ko lang, dyan sa tabi-tabi. Yan, dyan sa tabi-tabi ko lang talaga kinuha. Ito po yung, which is, ito po yung lupa na ito. So yan guys, while nagsasalita tayo isa, start na for sisimulan na natin ang ating pag-braid ng ating money tree. Kasi ayan, as you can see guys, medyo matataas na po yung hindi naka-braid sa kanya. May mga parts po na maliit pa yung iba. So ganito yung unang step na gagawin natin. Kuhaan natin ng mga dahon. Ito yung mga old leaf po ng ating mga money trees. Guys, kung ayaw nyo po muna silang i-braided pa, yan, it's okay. Pahabain nyo po pa muna sila. Pero kung saan yung stem na pinakamaliit sa lahat, until doon po ninyo i-braided. And guys, kung gusto nyo maging thicker yung kanilang stem, ang gagawin nyo po is ika-cut nyo po talaga dito sa ibabaw eh. To the point na magiging ganito po siya. Magiging ganito po siya guys, yung kapag ginakat natin tong dito sa ibabaw. Anyway, as you can see, nakikita nyo meron na siyang bagong suhoy or meron na siyang bagong sanga na papalabas. Itong isa kasi na ito is naputol nung pagtanggal ko. Pero dito sa ibabaw as usual, or sa nakikita ko guys, wala pa namang bagong tubo sa kanya. So ayan, ilalagay ko po muna siya dito. Alright, pagpatuloy natin ang ating ginagawa. Ito guys, dapat kukunan natin ng mga dahon po dito sa baba. Pinakababa po. And I think kung saan nyo po, kung ano pong size ng money tree ang gusto ninyo or sasabihin nyo, okay, tama na ito, itong ganito kataas, pwede nyo na siyang ikat sa ibabaw. Again, as you can see guys, ito yung pinakamaliit na stem sa kanilang pito. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala, ba't naging 8 ito? Wait lang. 2, 4, 6, 8. Ah, okay. Dahil dito sa baba is merong sanga. So, dito, masasabi natin parang walong stem or walong nakalabas sa ibabaw. Pero dito po talaga is pito lang dahil nagsanga po siya dito pa lang. Pero isang puno lang po talaga siya, nagsanga lang po. Kaya pagdating dito sa ibabaw, nagiging 8 po sila. So, ayan, kukunan natin ng dahon para ma-braided na po natin sila. Kung hindi nyo pa na-braided tong dito sa ibabaw, huwag nyo po muna itong tanggalin tong nasa baba dahil baka hindi po, sa Bisaya pa mabungkag po ang atong braided baba ng ating money tree. Clear, mas clear po dito na area. Okay, kuhaan natin yung iba. Again, ito yung pinaka maliit na stem. And until dito lang po itali. Or, alright, let's go. Let's do this na. Hanapin ko muna yung nagkadikit na sanga, guys. Baka para same pa din sila, hindi sila magkakahiwalay. Yes, eto. Okay. Eto po talaga sila, guys, ang magkadikit na sanga. So, and count po eto dito sa ibabaw, guys, is isa lang. So, medyo mahirap siya, guys, ha, kapag ganito yung gagawin kasi hanapin natin kung saan po banda ng money tree ang kanang dili jud siya mabali, guys, ha. Pangitaon gyud nato siya kanang hiyang siya nga i-braided dadto na side. So, napaghiwalay na natin. So, supposedly ganito yung gagawin natin, guys. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ito yung nasa gitna. Alright. Babalik na rin po natin siya.
Okay, eto po yung nasa gitna. Ewan ko kung nakikita niyo ako guys, pero umiinit na po dito. <laughs> Alright. Again, dapat may isang puno po na matitira sa gitna ng ating money tree. Okay. Anyway, it's okay. Okay lang po na medyo maluwag yung pagka-braided natin sa ating money tree guys dahil mas maluwag po, mas nakakahinga po yung kanyang mga stem. Talaga guys. And then, kunin natin tong dito na side. Ayan, nakita nyo yan guys. Diyan po yung indication na until diyan po natin siya tinali. Tatali mo talaga dyan ng yung mahigpit na mahigpit na tali. And although may nabali dito na stem, pero I think maghi-heal naman itong ganito na stem na nabali. Okay, tatalian ko na lang din siya dito para maghi-heal po talaga siya. Okay. Parang sa tao pa kung masamad, hiktan lang nimo para ang iyang open wound mag ano close. Ana ra siya guys. Okay. Diri nga side sa baba, which is braided gyud siya kaayo. Dili gyud siya mag same as dire sa babaw. Kay ang stem niya medyo gahi naman gud. Labi na ni guys kay naay mga kauban na medyo guot or kanang tigulang na na stem ba sa ang uban niya nga kauban kay mga medyo younger stem pa. So maong ano. So kung naa kay makita nga ingon ani sa imong money tree diri sa baba. Ayan. Naa kay makita nga ingon ani, guys, pwede niyo po siyang tanggalin. Okay? Pwede niyo po siyang tanggalin. And pwede na nimo siyang ibutang diha. Eh. Another stem na siya. Pero, eto pa siya guys, oh. May ano na naman dito. Hahayaan ko muna yan siya dyan. Yes, isa din yung way niya kung magpaparami ka ng money tree. Propagate mo ganyan. Pag may tumubo dito sa gilid, ikat, tanggalin mo lang, ilagay mo dyan sa gilid. <laughs> Sobrang bilis guys, sobrang dali. Ganyan lang po talaga. Ayan. Again, ang ginagamit ko na soil dito is yung garden soil lang po. Ayan. Itong mga ganito guys, na dahon. This is the old leaf na niya. Pwede na natin siyang itapon kasi Natry ko na po, ilang beses ko na po talagang trinay na mag-propagate gamit ang dahon. Hindi po talaga siya nagwo-work, guys. I don't know sa iba kung nagwo-work, pero sa akin po talaga ayaw. <laughs> Hindi ko na siya pipilitin kasi na-stress po ako kapag ano. Medyo mataas na siya, guys. And papastable ko na lang siya. Sure ako na medyo tataas pa talaga siya. Papastable ko na lang yung ating bagong, lalong-lalo na yung stem na nabali. Ipapastable ko na lang siya. Tapos, ika-cut ko na siya dito sa ibabaw. Just like that one. Kagaya dun. Ayan. Kagaya ng mga yan. Ika-cut ko na lang siya and para, eto na talaga yung height na gusto kong ma-achieve niya. Alright, hanggang dyan lang yung height niya and para mukha siyang bonsai tignan. Kasi pag kinat natin, guys, nakikita nyo itong green stem niya dito, magiging kagaya po ito neto. So, lalaki po siya. Guys, ang money tree, guys, nagdidepende po iyan kung unsa kadako ang imong gitamnan, mudako pod. Kung dako ang imong tamnan, mudako pod ang money tree as in. Kay kung sa lupa nimo siya itanom, mokahoy gid siya si money tree and mamunga. Wala pa ko nakakita og money tree nga nasa pot nga namunga. Ayan, or hindi pa ako nakakita ng money tree na nasa pot na nagkakaroon ng bulaklak at saka bunga. Actually, yun po yung gusto kong ma-achieve sa pag-aalaga po ng money tree. Yun po yung gusto kong ma-achieve na sana magkakaroon tayo ng bunga, bulaklak ng money tree nang nasa pot lang po <laughs> yung money tree. Gusto ko talaga yung ganun, guys. Kaso, hindi ko alam kung paano kasi medyo maliliit pa yung ibang money tree ko. Yung ibang money tree ko kasi, guys, na malalaki dati, nabenta na. Meron akong malaking money tree pero nandiyan sa labas. Yan, meron siyang 3 stem. Dati, ang liit pa nun. Talagang, pero ngayon guys, andyan sa labas. Ang kanyang stem ngayon, parang dito na, oh, yung mga dito ko na sa kamay. Yung bukton, yan, ganyan na siya kalaki. <laughs> Yung ating nagawang money tree for today's video. Ganyan lang po kadali mag-braided at para kung paano ba ipagpatuloy ang kanyang braided. Again guys, itong money tree na to is, ito na yung height na gusto kong ma-achieve. So, eto pag naka-stable na, ika-cut ko na po siya. Or kung sa mga nagtatanong, meron din mga comment sa akin kung gumagamit pa po ba ako nung lush soil, yung soil generator. Actually guys, medyo namamahalan po kasi ako ng lush soil. So as of now is hindi na po ako gumagamit ng soil regenerator or lush soil. Lahat po ng aking mga halaman dito na nandito ngayon guys, ang tanging nilalagay ko na lang po sa kanila is yung Ano ng itlog, <laughs> yung basyo ng itlog. Yun na lang po talaga yung nilalagay ko sa kanila guys. Kasi mahirap po maghanap dito po kasi sa side namin na area.
Guys, lumipat po tayo dito sa loob dahil medyo ulan na po sa labas. So, dito ko na po tatapusin ang ating vlog for today. And once again, this is me, Ate Mutya Baliling. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and follow to my YouTube account. And guys, kung may mga katanungan po kayo about sa money tree, you can comment down below. And you can follow also sa ating Facebook page, Mutya Baliling. Guys, I really love and appreciate to read your comments po and sasagutin po natin yung katanungan niyo one by one. And that's it, everyone. Once again, this is me, Ate Mutya Baliling, your all-around human being. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Babush and paalam. Bye! Thank you!